Bitawan mo nga ako!
Ah! Aray! Aray!
Okay ka lang? Ano ka ba? Anong ginagawa mo?
Alam mo, sumusobra ka na ah. Akala mo takot ako sa'yo? Ha? Ang kapal ng mukha mo para magalit sa akin ah. Eh, ikaw yung may kasalanan!
I hate you!
Pare! Pare! Yung kapatid mo nakikipag-away sa gym! Si Tally!
Ano? Ano?
Tara! Si Tally! Tara! Please!
Now, Tally, ano yung feeling na nag-bounce back sa'yo ang karma? Masakit, di ba?
What if kung patalbugin
Tama na! Tama na! Huwag mo nang ituloy yan!
Gaga ka pala eh. Pumayag ka sa setup niyo, kaya tanggapin niyo na lang yung sitwasyon niyo ni Darius ngayon.
Eh, hindi ko naman kasi inakala na aabot na ako yung maghahabol sa kanya. Alam mo, ang nakakainis kasi, mas marami siyang oras dun sa babae na yun.
Eh natural, yun ang pinakasalan niya. Natural, nandun ang oras niya.
Alam mo, gets ko naman yun eh. Ang sa akin lang kasi, sana bigyan niya man lang ako ng extra oras, di ba? O kahit, alam mo yun, konting atensyon lang, yun lang.
Alam mo, kung nagkaanak lang sana kayo, siguro regular na dadalawin ka, no? Siguro, hindi ka manghihingi ngayon ng oras at atensyon sa kanya.
Anak?
Anak.
Nasaan na kaya anak ko? Ano kaya nangyari sa kanya?
Bakit ka ba nandito, ha? Bitawan mo nga! Bigay mo nga ito sa akin! Hoy, bakit ka ba nakikialam? Let me just remind you, janitor ka lang, okay?
Ayoko kasi magkagulo dito. Baka...
Baka ano, ha? Alam mo, ikaw epal ka talaga eh. Janitor ka lang naman. Umalis ka na nga dito! Kayong dalawa!
Sorry po ulit. Baka po kasi mapatawag kayo ng office ng the prefect.
Eh ano naman yung pakialam mo, ha?
Sorry. Magkakilala ba kayo?